Naniniwala ba kayo na may mga taong kumakain ng putik para lamang maibsan ang kanilang matinding gutom? Ang Haiti ay isang republika sa Carribean na matatagpuan sa isla ng Hispaniola kung saan matatagpuan din ang bansang Dominican Republic. Ang Port-au-Prince, ang kabisera na pinakamalaking lungsod sa Haiti, ay may lawak na twenty-seven thousand seven hundred fifty square kilometer, mahigit sa sampung beses na mas malaki ang Pilipinas. Noong January twelve, twenty ten, ang Haiti ay nakaranas ng lindol na may lakas na seven point zero magnitude at sumentro sa fifteen kilometrong malapit sa kabisera nitong Port-au-Prince. Ayon sa International Red Cross, tinatayang tatlong milyong tao ang naapektuhan ng pagyanig at humigit kumulang sa one hundred thousand ang namatay. Madaming gusali ang nawasak sa pagyanig, kabilang dito ang Presidential Palace, National Assembly at maging ang Katedral ng Port-au-Prince. Dahil sa matinding kahirapan, tagutom at dahil sa mataas na presyo ng kanilang mga bilihin ay naghihirap ang mga mamamayan. Hindi nila kayang bumili ng pagkain, kaya napilitan silang kumain ng mud cookies na gawa sa putik para maibsan ang kanilang gutom. Oo, tama ang narinig mo, kumakain sila ng putik na ginagawa nilang cookies. Paano kaya nila ginagawa ang dirt cookies? Kumukuha sila ng putik sa bundok na inilalagay nila sa malalaking lalagyan. Hahaluan nila ito ng tubig o di kaya kunting asukal kung meron, minsan asin at mantikilya para kahit papaano ay may lasa. Hinahalo nila ito na parang semento at minamasa saka hinuhulma na para maging cookies. At patutuyuin ito sa ilalim ng araw na magsisilbing kanilang oven para tumigas na pwede nang kainin. Kanila rin itong inilalako para maibenta sa tao sa kanilang lugar na karamihan sa mga bumibili nito ay mga matatanda, bata at kahit sanggol ay kumakain nito kapag wala na talagang makain. Ito ang ginagawa nilang biscuit o tinapay para maging kanilang pagkain. Pero sa palagay nyo ba ay magiging safe ito para kainin? Pero para sa kanila, naniniwala ito na ito ay safe kainin kahit ito ay galing sa putik. Sa kanilang kultura, nakasanayan ng ilang mga tao sa Haiti, partikular na ang mga buntis na kababaihan, na ito ay mayaman sa calcium. Pero marin itong pinabulaanan ng mga doktor. Marami kasing makukuhang sakit dito gaya ng soil-transmitted helminths o malauod na bakterya mula sa mga dumi ng hayop, maruming tubig at kontaminadong kagamitan sa paggawa ng cookies. Mapalad pa rin ang mga Pilipino dahil papaano ay marami pa tayong mapagkukunan ng pagkain. Basta't masipag lang magtanim at magtrabaho, siguradong meron tayong makakain. Sa palagay nyo ba, kaya nyo rin bang kumain ng putik kapag kamatindi na ang nararanasan nating gutom? Kasama si Angelmar Bumanlag, Smile Supetran the third, para sa Balitang Unang Sigaw.